Ayan, papasok po kami ng SM yan. Galing sa parking area sa third floor. Kasama ko po ang aking dalawang apo. Yung naka-green ay si Avery at ang nasa kanan po ay si Anastasia. Hawak po sila ni Rochelle, ang aking anak. Ayan. Dumaan po sila sa Pet Express. Yan po'y gupitan ng mga aso. Ayan. Nilaro pa ni Anastasia at ni Avery. Ayan, nasa Tom's World na po kami. Ayan, naglaro na po sila. Ayan po si Anastasia. Ayan, nag-say hi pa. May bubu daw po siya eh, kaya nagyaya siya sa SM. Yung bubu po eh, yung kanyang kamay po ay naipit sa electric fan lang naman, kaya nagdugo. Nagkaroon siya ng tatlong sugat. At ito naman po si Avery, ang aking 4 na taon na apo. Ayan. So, ito naman po ay sa Worlds of Fun. Yung kanina po ay Tom's World. Ito naman po ay sa Worlds of Fun. Ayan po si Abe. At nakita po ninyo, meron siyang sugat sa daliri. Gawa po yan ng na sinundot niya lang naman po ang kamay niya sa electric fan. At ito naman po si Avery, ang aking apo. Ito po sa Tom's World na po ito, itong nilalaro nila. Palipat-lipat po yung dalawang yan. Ayan, pagkatapos po ay napagod sila. Pagkatapos ng paglalaro, ito po, kumain kami, order kami sa Baliwag. Sa food court po ito ng SM Center Point. Ayan. Yan po ang in-order namin. <clears throat> Ayan, nag-posing-posing na. Yung aking pong bunso, si Ejin, aking apo. At ito po ang inyong lola. Nag-post din, syempre, hindi magpapatalo. Oh, ito na po yung dalawa. Ito po yung sa Tom's World, nagpa-picture. Ayan. Yung dalawa kong apong makulit. Thanks for watching. Love you all. Bye-bye.